Mga kwentong kababalaghan ni Mang Roly. Maraming salamat sa mga nakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan.
Sa isang masalimuot na kagubatan, nag-uumpog ang mga dahon, at paminsang pumipintig ang kakaibang hangin. Doon, nagmumula ang kaharian ng mga engkanto, mga nilalang na nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan at kagandahan. Sa kalagitnaan ng kagubatan, matatagpuan ang engkantadong kaharian. Sa kaharian na ito, namumuhay ang mga engkanto sa kasiyahan at kapayapaan. Sa pangunguna ng kanilang reyna, si Reyna Althea, nagtatanim sila ng halaman na nagbibigay buhay sa kagubatan. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat nang dumating ang masamang engkanto na nagngangalang Dracon. Sa kanyang pagdating, dinala niya ang dilim at pangamba sa kaharian. Si Dracon ay may hangaring sakupin ang engkantadong kaharian at gamitin ang kapangyarihan nito sa masamang paraan. Sa simula ng kanyang pangangamkam, nagising si Prinsipe Arion, anak ni Reyna Althea, sa kanyang misyon na protektahan ang kaharian. Kasama ang kanyang mga tapat na kaibigan, na sina Luna at Sol, naglakbay siya patungo sa mga lugar ng kagubatan, upang hahanapin ang mga lihim na makakatulong sa kanilang laban. Sa paglipas ng oras, ang mga engkanto ay napagtanto na mahalaga ang pagkakaisa at pagtutulungan sa harap ng panganib. Nagsanib puwersa sila upang harapin si Dracon at iligtas ang kanilang kaharian mula sa malupit na kapahamakan. Sa paglalakbay ng mga engkanto, magsisimula ang kakaibang pag-ikot ng kanilang mundo, kung saan ang tapang, pagkakaibigan, at pagmamahal ay magiging mga sandata laban sa dilim na nais sumaklaw sa kanilang kaharian. Sa kanilang paglalakbay patungo sa masalimuot na kagubatan, nadadama ng grupo nina Prinsipe Arion ang pagbabago sa hangin at ang pagbabanta ng kadiliman na nagmumula kay Dracon. Mula sa kanilang mga puso, namumutawi ang lakas at determinasyon na dapat nilang ilaban. Dumating sila sa lugar na tinatawag na ilalim ng dahon, isang lihim na pook, na tahanan ng mga matandang engkanto. Dito, natutunan ni Prinsipe Arion ang mga sinaunang orasyon at kapangyarihan na maaaring gamitin laban kay Dracon. Sinubukan niyang higaitan ang kanyang sarili sa mga mapanganib na pagsasanay at pag-aaral ng mga ritual. Samantalang si Luna at Sol ay nakipag-ugnayan sa mga elementong natura, nagtagumpay sila sa pagtatanim ng mga panla ng kakaibang halaman na maaaring maging proteksyon sa kaharian.
Ang bawat hakbang na kanilang ginagawa ay nagdadala ng pag-asa sa kanilang mga puso. Ngunit sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, patuloy na lumalakas si Drakon. Bawat pag-atake niya ay nag-iiwan ng marka ng kadiliman sa kagubatan. Ang mga hayop ay nagiging malungkot, at ang mga halaman ay unti-unting natutuyo. Sa pagdaan ng panahon, naabot nila ang pook ng mga alon, isang lugar na binabantayan ng mga engkanto ng tubig. Dito nakilala ni Prinsipe Arion si Sirena, isang mahiwagang engkanto ng karagatan na may kakaibang kakayahan sa pagtawag ng bagyong malakas. Pinangako ni Sirena na tutulong siya sa kanilang laban. Binigyan siya ni Prinsipe Arion ng isang malasakit na perlas na naglalaman ng kapangyarihan ng karagatan. Isinumpa niya na gagamitin niya ito ng maayos upang labanan si Drakon at ibalik ang kaharian sa dating kagandahan. Habang patuloy ang kanilang paglalakbay, bumubuo sila ng puwersang hindi kayang tumbasan ng kadiliman ni Drakon. Handa na silang harapin ang nalalapit na pag-aaway na may bitbit na lakas mula sa bawat nilalang sa kaharian ng mga engkanto. Sa pagtatapos ng kanilang mga paghahanda, dumating ang oras ng pagtatapat ng lakas sa pagitan ng mga engkanto at ni Drakon. Ang kaharian ay nagsimulang manginig sa pangamba, subalit ang tapang ng mga nilalang ng engkantadong kaharian ay hindi napagtagumpayan ng takot. Bumuo ng plano si Prinsipe Arion, kasama ang kanyang mga kasamahan, para sagipin ang kanilang kaharian. Binuo nila ang isang espesyal na puwersa na magmumula sa pagkakaisa at pagmamahalan ng mga engkanto. Sa harap ng engkantadong pinto, isang pintuan papasok sa kaharian, nagdasal sila ng buong pusong panalangin para sa tagumpay. Sa pag-awit ng makapangyarihang orasyon, bumukas ang pintuan, at lumabas si Drakon. Nagtagisan ng kapangyarihan ang dalawang puwersa, na nagdudulot ng kakaibang enerhiya sa buong kaharian. Ang mga engkanto ay nagtutulungan at nagbibigayan ng lakas upang labanan ang masamang engkanto. Sa gitna ng laban, napagtanto ni Prinsipe Arion na ang tanging paraan upang talunin si Drakon ay ang paggamit ng mga puwersang nagmumula sa puso ng kaharian. Tinawag niya ang lahat ng engkanto na magbigay ng kalahating bahagi ng kanilang kapangyarihan upang lumikha ng isang mabagsik na lihim na orasyon.
Isang maalamat na liwanag ang bumalot sa buong kaharian, habang ipinagdiwang ang pagkakaisa at pagmamahalan ng mga engkanto. Sa kabila ng mga nagaganap na laban, nagtagumpay ang mga engkanto na palayain ang kanilang kaharian mula sa pag-iral ni Drakon. Sa pagtatapos ng laban, nagkaroon ng malaking pagbabago sa kaharian. Ang mga halaman ay bumalik sa buhay, ang hangin ay kumalma, at ang dilim na dala ni Drakon ay napalitan ng liwanag. Si Prinsipe Arion, kasama ang kanyang mga kaibigan, at ang buong kaharian, ay nagbalik sa kanilang masaya at mapayapang pamumuhay. Sa kaharian ng mga engkanto, ang pagkakaisa at pagmamahalan ay nanag sa anumang panganib, nagpapatibay sa kanilang kaharian, at nagbubukas ng pintuan para sa mas maraming mga kwento ng kaharian na puno ng kagandahan at kababalaghan. Sa paglipas ng mga buwan, bumalik ang katahimikan at kasaganaan sa engkantadong kaharian. Ngunit, habang naglalaro ang hangin sa gitna ng kagubatan, napagtanto ni Reyna Althea na ang buhay ng mga engkanto ay patuloy na nagbabago. Isang araw, dumating ang isang estranghero na nagngangalang Arion, isang manggugubat mula sa malayong puok. Dalisay ang kanyang hangarin, at naghahanap siya ng tahanan. Tinanggap siya ng kaharian ng mga engkanto, ng may bukas na puso. Sa pagsasanay ni Arion sa engkantadong kaharian, nakilala niya si Silvana, isang engkanto ng mga puno. Sa kanyang mga kamay, nagiging masigla at lantian ang mga halaman sa paligid. Sa kabila ng kanilang pagkakaibigan, naramdaman ni Arion ang pangangailangan na bumalik sa kanyang mundong kinagisnan. Naglakbay sila ni Silvana patungo sa puok ng mga puno, at doon ay natuklasan ni Arion ang lihim na kapangyarihan ng kagubatan. Ipinakita ni Silvana ang proseso ng pakikipag-ugnayan sa mga puno, at kung paano makikinig sa mga tinig ng kalikasan. Sa tulong ng mga engkanto, natutunan ni Arion na ang kalikasan ay buhay at may sariling wika. Sa paglipas ng panahon, naging bahagi si Arion ng engkantadong kaharian, nagdala ng karagdagang lakas at kakayahan mula sa kanyang mundong kinagisnan. Ang pagtatagpo ng kaharian at ng mundong labas ng kagubatan ay nagdulot ng bagong simula para sa mga engkanto. Bumuo ng mas malalim na ugnayan ang mga engkanto sa iba't ibang puok ng kagubatan, nagdudulot ng masigla at masayang buhay sa kanilang kaharian.
Ang pagbabalik harap ni Arian, at ang pagsasama ng kanilang kakayahan, ay nagdala ng mas malawak na pangunawa at respeto sa buhay sa kagubatan. Sa kabuuan, ipinakita ng kwento ng Engkantadong Kaharian na ang buhay ng mga engkanto ay patuloy na nagbabago, umaayon sa pangangailangan ng kagubatan, at sa pagdating ng mga espesyal na nilalang na nagbibigay kulay at kahulugan sa kanilang kaharian ng kagandahan. Sa pagtatapos ng isang magandang yugto sa buhay ng Engkantadong Kaharian, nagtaglay ang mga engkanto ng malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ngunit, sa isang sulok ng kaharian, may isang engkantadang nakaalala ng sinaunang sumpa na bumabalot sa kanilang puok. Si Liriel, isang matandang engkanto ng ilog, ay nagdala ng pagnanasa na tapusin ang sumpa na nagdudulot ng panganib sa kanilang kaharian. Ang sumpang ito ay nagmula sa malayong nakaraan, isang pagtutol ng mga dating engkanto na nagdudulot ng hidwaan at pagkakawatak-watak. Kasama ang ilang mga kasama, sinikap ni Liriel na balikan ang lugar kung saan nagsimula ang sumpa. Sa kanilang paglalakbay, natagpuan nila ang sinaunang aklat na naglalaman ng kasaysayan ng Engkantadong Kaharian. Doon nakita nila ang pangalan ng nagtanim ng sumpa, isang engkanto na nagngangalang Malachite. Bilang bahagi ng kanilang misyon, naghanda ang grupo upang harapin si Malachite at hingin ang kapatawaran. Sa abot ng kanilang kaalaman, nahanap nila si Malachite, na nag-iisa at nagdurusa sa ilalim ng malamlam na ilaw ng kanyang tahanan. Sa kabila ng unang pagkakaharap, na puno ng galit at puot, pinaunawa ni Liriel kay Malachite ang mga pagbabago sa kaharian, at ang pangako ng pagkakaisa at pagbabago. Dahil sa masigasig na pagsusumikap ni Liriel, naunawaan ni Malachite ang kanyang pagkakamali at nagdesisyon na baguhin ang kanyang masamang gawain. Kasabay ng pag-alis ng sumpa, nararamdaman ng Engkantadong Kaharian ang naglalakihang enerhiyang nagmula sa pag-unlad ng kanilang mga puso. Isang malawakang selebrasyon ang isinagawa, kung saan nagtagpo ang lahat ng engkanto upang magpasalamat sa mga magagandang pagbabago. Pagkakaisa at pag-unlad ay nagbibigay daan sa mas mataas na uri ng kaganapan sa buhay ng mga engkanto. Ang Engkantadong Kaharian ay nagpatuloy sa pag-unlad, may pagpapahalaga sa mga yaman ng kanilang nakaraan, at may pag-asa para sa mas maganda at mas makulay na hinaharap.
Sa pag-unlad ng engkantadong kaharian, lumakas ang pagkakaisa at pagmamahalan ng mga engkanto. Subalit, sa kabila ng payapang pamumuhay, may isang hindi pangkaraniwang pangyayari na nagbigay daan sa bagong kabanata ng kanilang kwento. Isang araw, natagpuan ng batang engkanto na si Elera ang isang malaking puso sa tabi ng ilog. Sa kabila ng kanyang kaaya-ayang anyo, itinuturing ito ng mga engkanto bilang isang kakaibang nilalang na nagtataglay ng misteryo. Dinala si Elera sa piling ni Reyna Althea upang alamin ang kahulugan ng kanyang pagdating. Sa isang makulay na seremonya, natuklasan ng mga engkanto na si Elera ay isang nilalang na nagmula sa ibang dimensyon ng kagubatan. Siya ay isang pintig ng kagubatan, isang tagapagtaguyod ng pag-ibig at pagsasama ng mga nilalang sa iba't ibang mundo. Ang pagdating ni Elera ay nagdulot ng malaking pagbabago sa engkantadong kaharian. Ang kanyang pagiging masigla at makulay na personalidad ay nagdala ng bagong sigla at saya sa buhay ng mga engkanto. Ngunit, bukod sa kanyang nakakatuwang katangian, itinatangi si Elera sa kanyang kahusayan sa pagpapalaganap ng pag-ibig at pag-unawa. Naging inspirasyon si Elera sa pagtutulungan ng mga engkanto upang lalong palakasin ang kanilang kaharian. Itinuro niya sa kanilang lahat ang kahalagahan ng pagtatagumpay ng pag-ibig laban sa anumang hamon. Sa pamamagitan ng kanyang mga kwento at payo, naging mas malalim ang ugnayan ng mga engkanto sa isa't isa. Ang pag-ibig ni Elera ay nagbigay inspirasyon sa Prinsipe Arion at kay Luna, na natutunan ang halaga ng pagpapahalaga sa isa't isa. Dumating ang araw na ipinagdiwang nila ang kanilang pag-iisang dibdib sa harap ng engkantadong puno, isang malaking puno na nagsisilbing saksi sa mga pagnanasa at pangako ng pag-ibig. Sa pagtatagumpay ng pag-ibig, lumaganap ang kakaibang enerhiya sa kaharian. Ang buong kagubatan ay napuno ng lihim na ganda at lihim na kapangyarihan na nagbukas ng mas malawak na kaharian para sa mga engkanto. Ang pagdating ni Elera at ang pagtatagumpay ng pag-ibig ay nagdala ng bagong simula, kung saan ang engkantadong kaharian ay bumukas para sa mas maraming kwento ng pagmamahalan at tagumpay. Lumipas ang maraming panahon ng kapayapaan at kasaganaan. Ngunit sa paglipas ng bawat araw, dumarami ang mga engkanto na nais malaman ang kanilang mga pinagmulan at ang mga yaman ng kanilang nakaraan. Si Alaric, isang batang engkanto na laging may tanong tungkol sa kanilang kasaysayan, nagsimula ng isang misyon na mahanap ang sinaunang aklat at mga lihim na nagtataglay ng mga kwento ng mga engkanto.
Kasama ang kanyang mga kaibigan, naghanda sila ng ekspedisyon upang libutin ang mga pook ng kagubatan, kung saan itinago ang mga yaman ng nakalipas. Ang kanilang paglalakbay ay dumaan sa mga lihim na kagubatan, sa pook ng mga puno, at sa ilalim ng mga ilog. Sa bawat lugar, natagpuan nila ang mga antigang aklat, kasangkapan, at mga alaala ng mga engkanto na nagdaan na. Ang pag-aaral ng mga sinaunang orasyon at ritual ay nagbigay sa kanila ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sariling pagkakakilanlan. Sa pagsusuri ng mga lihim na dokumento, nakatuklas si Alaric ng isang propesya na naglalarawan ng hinaharap ng engkantadong kaharian. Ayon dito, ang kanilang kaharian ay itataguyod ng mga kabataan na may pagpapahalaga sa kanilang nakaraan at may layunin sa pagpapalaganap ng pag-ibig at kapayapaan. Ang kanyang natuklasan ay ipinaabot ni Alaric sa harap ni Reyna Elera, na siyang nangunguna sa kanilang kaharian. Sa kanyang paanyaya, nagsanib puwersa ang mga engkanto upang ipagpatuloy ang pagpapahalaga sa kanilang mga tradisyon at magkaroon ng masusing pag-unlad. Ang engkantadong kaharian ay naglakbay patungo sa mas malalim na pag-unlad, na may kamalayan sa kanilang mga ugat, at pagpapahalaga sa kahalagahan ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ang pagpapahalaga at paggunita sa kanilang nakaraan ay nagdala ng mas matibay na pundasyon para sa kanilang hinaharap, isang hinaharap na puno ng kahulugan at kadakilaan. Ang mga engkanto, nagbukas ang isang bagong yugto ng kanilang buhay. Ang engkantadong kaharian ay nagiging tanglaw ng kabutihan at kagandahan, ngunit may isang pagsusuri sa kanilang sistema na nagdudulot ng mga pagbabago. Si Reyna Elera, na nagiging inspirasyon sa mga engkanto, ay nagtaguyod ng mga reforma na may layuning mapabuti pa ang kanilang kaharian. Isinagawa niya ang isang pulong kung saan nagbigay daan ang lahat ng engkanto para ipahayag ang kanilang mga ideya at saloobin. Sa pamamagitan ng masiglang talakayan, nabuo ang mga hakbangin na magdadala ng mas malalim na pag-unlad. Itinatag ni Reyna Elera ang isang paaralan kung saan ang mga kabataang engkanto ay maaaring mag-aral ng mga sinaunang kaalaman, pag-unlad ng kanilang mga kapangyarihan, at pagpapalaganap ng kabutihan sa kanilang kaharian. Ang mga engkanto ay naglaan ng oras at enerhiya upang magturo at matuto. Sa bawat pagtuturo, lalong napipigilan ang pagtatanim ng kaharian sa kawalan ng kaalaman.
Ang mga kabataang engkanto ay lumalago sa isang mabunga at mas makatarungan na lipunan. Habang nagtatagumpay ang pag-unlad ng paaralan, naging modelo ito para sa iba pang kaharian ng kagubatan. Ipinadala ng ibang engkanto ang kanilang mga anak upang matuto at makibahagi sa kabutihan na nagmumula sa engkantadong kaharian. Sa ganitong paraan, nagiging pundasyon ang kaharian para sa mas malawakang pag-usbong ng kabutihan at kaalaman sa buong kagubatan. Ang pagsulong ng kabutihan ay nagdala ng bagong dangal sa engkantadong kaharian. Ang kaharian ng mga engkanto ay naging isang huwaran ng pagkakaisa, pag-unlad, at pagmamahalan. Ang kanilang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa iba't ibang nilalang sa kagubatan, naglalakbay patungo sa mas makulay na hinaharap. Sa paglipas ng panahon, dumating ang yugto ng tag-init sa engkantadong kaharian. Ang mainit na siklab ng araw ay nagdudulot ng buhay at sigla sa kaharian, naglalabas ng kulay at kagandahan sa bawat sulok ng kagubatan. Ngunit sa likod ng tagumpay at kasaganaan, may isang bagay na nagbigay ng pangamba sa mga engkanto. Si Reyna Elera ay napansin ang pagbabago sa kanilang kapaligiran. Ang ilog na dati buhay at masigla, ngayon ay tila nagiging tuyot at malungkot. Nagsagawa si Reyna Elera ng pagsusuri at nakatuklas ng isang matindi at misteryosong enerhiya na nagmumula sa isang lugar sa malalayong bahagi ng kagubatan. Kasama ang kanyang mga trusted na tagapayo, nagdesisyon siyang maglakbay patungo sa pook na iyon upang alamin ang ugat ng suliranin. Sa kanilang paglalakbay, natagpuan ni Reyna Elera ang isang lumang pook na matagal nang nakakatulog, ang pook ng mga lihim. Dito, nakilala niya si Silvano, isang engkanto ng ilog, na matagal nang nagtatago sa kanilang kaharian. Nagkwento si Silvano tungkol sa isang malupit na pangyayari na naganap noong unang panahon. Isang malakas na kampan ng kadiliman ang nagtangkang sirain ang ilog, at upang mailigtas ang kaharian, kailangang itago ang kapangyarihan ng ilog. Naisip ni Reyna Elera na ang pagbabalik ng kapangyarihan sa ilog ay maaaring magsilbing solusyon sa pagbabalik ng buhay at sigla sa kanilang kaharian. Sa tulong ni Silvano at ng mga iba pang engkanto, nagtagumpay sila sa pag-restore ng kapangyarihan sa ilog. Ang pagbabalik ng buhay sa ilog ay nagdulot ng kasiyahan at pag-asa sa buong engkantadong kaharian.
Ang tag-init ay mas lumakas at masigla, at ang kagubatan ay kumikislap sa kaharian ng mga engkanto. Sa pagtatagumpay na ito, ipinakita ng mga engkanto na ang pagmamahalan at pagkakaisa ay makakapagdala ng kaginhawahan at tagumpay sa kabila ng anumang hamon. Sa pagtatapos ng tag-init, naghahanda ang engkantadong kaharian para sa pagbabago na hinaharap. May mga malalaking pagbabago sa paligid na nagdudulot ng mga oportunidad at hamon para sa kanilang lipunan. Si Prinsipe Alaric, na kilala sa kanyang kakaibang kakayahan at talino, ay hinirang na tagapamahala ng paaralan na itinatag ni Reyna Elera. Sa kanyang pamumuno, mas naging makabago at masigla ang pagtuturo ng mga engkanto. Itinuro niya sa mga kabataang engkanto ang mga bagong kaalaman at teknolohiya na makakatulong sa pag-unlad ng kanilang kaharian. Ngunit hindi lamang sa paaralan nangyari ang pagbabago. Nagsagawa ng mga proyektong pang-ekolohiya ang mga engkanto upang pangalagaan ang kanilang kalikasan. Itinatag ang mga pook ng rehabilitasyon para sa mga halaman at hayop na nanganganib. Ang mga engkanto ay nagtutulungan upang mapanatili ang balanseng ekosistema sa kanilang kaharian. Napagtanto ng mga engkanto na ang mga pagbabago ay hindi lamang nangyayari sa loob ng kanilang kaharian, kundi maging sa kanilang sariling puso at isipan. Nagsanib puwersa sila para palawakin ang kanilang kaalaman at maging handa sa mga pagbabagong dala ng hinaharap. Sa gitna ng mga pagbabago, isinigaw ng mga engkanto ang kanilang pagpapahalaga sa kanilang nakaraan at pagkilala sa kahalagahan ng pagkakaisa. Ang pook ng mga lihim, na dating natutulog na tila'y nalimutan, ay naging lugar ng pagtitipon at pagdiriwang. Dito, nagkaroon sila ng tradisyon na nagpapaalala sa kanilang pagpapahalaga sa mga lihim na nagbigay buhay sa kanilang kaharian. Nagdadala ng mas matatag na lipunan ng mga engkanto na puno ng determinasyon, kaalaman, at pagmamahal sa isa't isa. Habang hinihintay ang darating na pagbabago, puno ng pag-asa at pangako ang engkantadong kaharian para sa kanilang mas kahanga-hangang hinaharap. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon na dumaan sa engkantadong kaharian, dumating ang oras ng malawakang pagdiriwang ng kabutihan. Ang buong kaharian ay nagtipon upang ipagdiwang ang mga tagumpay, inspirasyon, at pagkakaisa na bumuo sa kanilang kaharian. Nagdaos ng isang masiglang kapistahan ang mga engkanto sa gitna ng kagubatan, kung saan naglakbay ang lihim na mga ilaw ng mga fireflies, naglalabas ng masiglang ilaw na nagbibigay liwanag sa paligid.
Ang mga puno ng kagubatan ay masigla sa kulay at ang hangin ay pumapatak ng kakaibang melodya. Si Reyna Aliena, ang tagapangasiwa ng puok ng mga panaginip, ay nagbigay ng inspirador na pagtutuos ukol sa kanilang paglalakbay. Binigyang halaga niya ang pagkakaisa, pag-ibig, at determinasyon ng mga engkanto, na nagdala sa kanilang kaharian sa bagong yugto ng pag-unlad. Sa paglipas ng mga oras, nagkaroon ng masalimuot na seremonya, kung saan iginawad ang mga parangal sa mga natatanging engkanto na nag-ambag ng malaki sa pag-unlad ng kanilang kaharian. Kasama dito si Prinsipe Alaric, si Reyna Elera, at si Aliena, ang nagdala ng bagong simula sa kanilang puok ng mga panaginip. Hindi lang mga engkanto ang nagdiriwang, kundi pati na rin ang iba't ibang nilalang mula sa kagubatan. Nagdaos sila ng masalimuot na paligsahan, palabas, at mga kaganapan na nagbigay daan sa mas malalim na pagkakakilanlan at pangunawa sa isa't isa. Ang kaganapang ito ay ng pag-asa at liwanag sa engkantadong kaharian, naging patunay ang kanilang mga tagumpay, at ang lakas na taglay ng kabutihan at pagkakaisa. Handa na silang harapin ang mas malawakang hamon, at magsilbing inspirasyon sa ibang kaharian ng kagubatan.
At dito nagtatapos ang kwento, Ang Lihim na Buhay ng mga Engkanto.